So guys, meron akong gustong i-share sa inyo na hack regarding sa weekly challenge natin sa Facebook. Di ba meron kayong nakikitang tatlong options dyan na pwedeng pagpilian? Ito ay personal opinion ko lang naman, kaya mabilis akong na-approve sa content monetization. Ang pinipili ko sa mga yan is dalawa lang. So in short, dyan sa tatlo, meron akong isang hindi talaga pinili until now. Either yung quick start or yung reach more people. So in short, yung I want to maximize my earnings, hindi ko siya pinipili. Bakit? Kasi nakafocus lang siya na ma-complete mo yung stars. So bakit yung dalawa lang yung pinipili ko? Kasi nakafocus siya sa pagiging consistent mo regarding sa posting. Pangalawa, nabibuild niya yung routine sa sarili mo na kahit ano yung ginagawa mo is maisingit mo yung makapag-post. For me, nade-develop din kasi yung pagiging creative ko when it comes sa mga captions, sa mga post ko. Kasi ang daming videos yung kailangan kong i-upload in a week. Baka sa iba, hindi naman sila nadadamihan sa fifteen videos a week. Ako kasi medyo struggle siya sa akin since may newborn akong inaalagaan tapos may toddler pa. Eh, syempre, hindi lang naman pagko-content yung ginagawa natin. Yun lang, sana makatulong.